Maggigisa muna tayo mga idol ng bawang, sibuyas at saka luya. Gigisa natin hanggang sa medyo magkulay brown na sila. Then lalagay natin yung iba. Gigisahin muna natin ito mga idol, ang ating lulutuin. Kaya nga pala mga idol ay ibinabad ko muna sa tubig. Pinasukan muna natin bago saka natin pinutol yung mga puwet. Ayan, gigisahin muna natin. Lulutuin natin to sa gata. Lalo muna natin siyang halo-haluin lang natin yan ng tuloy-tuloy. Mabango na. Maaroma na ang amoy. Tamang-tama yung luya, bawang at sibuyas. Ito ko na niluto mga idol sa maliit na tulyaso at nang mahalo ng maayos. At yan nga, inihulog na natin ang gata. Then mamaya may ilalagyan natin ng kaunting tubig. Mga kalahating baso lang siguro ng tubig. Hindi naman masyadong mangapit. Ito mga lods ang ating niluluto ngayon. Nilagyan din natin yan ng lemongrass para mas maging maaroma yung amoy at magkaroon ng kaaya-ayang pang-amoy at ng kahit na mahigop ang sabaw ay malasa. Kaya halu-haluin lang natin. At saka isa nga pala sikreto dito mga idol ay hindi natin kailangan takluban. Kasi pag tinakluban natin to, mamumuo ang gata. Iyon ang isang malupit na sikreto dito mga idol. Yan ang lemongrass, kung makikita niyo ang damong ayan. Lemongrass yan mga idol. Ay kulang pa daw sa halang kaya lalagyan pa natin ng kaunting paminta ng tamang-tama. Sabog ang sipon mga idol pag hinigop ang sabaw.
At ito nga mga idol, nilagyan din natin ng dahon ng malunggay. Pandagdag sa pampalasa. At siyempre, para mas lalong masustansya ang ating ginataan. Na alam nyo na kung ano yan mga idol. Napakabango mga idol. Maha, halimuyak ang amoy. Siya, ito muna ang ating video mga idol. God bless us all sa inyong lahat mga idol. And thank you for watching and bye-bye. Peace!